Alam nyo ba, may gulay na nakakataas ng blood sugar? Diba, ang pagkakaalam natin, lahat ng gulay maganda. Actually, lahat naman ng gulay maganda. Meron lang gulay na mas maganda para sa puso, para sa diabetes. Merong medyo babantayan natin, nakakataas ng blood sugar. Meron pong ganun. Ayan ah. Ito yung mga okay, ha? Ito yung medyo hindi okay sa diabetes, tulad ng mga patatas. Pwede makataas ng blood sugar. Pero gulay pa rin siya. Uh, ang ibig po sabihin nito, lilinaw ko maigi ah, maganda ang gulay. Ang gulay, mas maganda siya kaysa sa kanin, kaysa sa tinapay, kaysa sa mga kakanin, malayong malayo. Lahat ng gulay pwede sa diabetes. Pero may gulay na mas maganda. Mas maganda yung non-starchy, yung hindi masyado nakaka-, yung parang hindi ka nakakabusog. Ito to. Hindi maraming carbohydrates. Yung mga starchy vegetables like corn, potato, ube, yan nakakataas ng blood sugar. Meron tayong glycemic index. Parang ganito. Ito yung mga okay na gulay sa diabetes. Ito yung medyo ingat-ingat pero pwede pa rin naman sa diabetes. Ito yung best pampababa ng blood sugar. Ito yung ingat sa dami nito kasi nga starchy siya. Medyo nakakataas ng blood sugar. Pero yung pinakabawal at pinakababawasan sa diabetes, pinaka nakakataas ito, di ba? Obviously, kanin, french fries, matatamis, soft drinks, fruit juice. Fruit juice, uh, merong mga prutas nakakataas. Uh, pakwan, pinya, uh, ubas, di ba? Pwede konti-konti lang. Ito pinaka nakakataas. Talagang super taas ang blood sugar nyo dito. Lahat yan. Uh, sa, sa, uh, dagdagan pa ng mga ginatan, lalo na. Okay, so tingnan natin ha. Ano tong mga gulay na mas iingatan natin kung meron tayong diabetes? Number one, patatas. Okay? Kahit baked potato, medyo mataas glycemic index pa rin ito. Starchy kasi siya. Lalo na pag ginawa niyong fried o french fries, mas nakakataas pa. Okay? Kaya ito, pakonti-konti lang. Parang kanin din siya. Number two, corn. Actually, ang mais, para sa akin na, mas healthy pa siya kaysa sa kanin. Mas marami siyang vitamins eh. Makulay siya. Kaya lang, mataas din siya. twenty-one grams of carbohydrates, half cup nito. Kaya pag dinamihan mo nito, nag-iingat ka sa blood sugar mo, hinay-hinay din.
Ito kasi po ang glycemic index. Ibig sabihin, ito yung uh, numero ng pagkain kung gaano siya kabilis magpataas ng blood sugar. Yung lampas seventy, very high. Uh, tataas agad ang blood sugar natin. Yung below fifty, yan ang maganda, mababa. Okay? Kung titignan nyo, ang mga gulay na papakita ko mamaya, fifteen lang, sobra baba. Pero may mga gulay na starchy, yung pinapakita ko nga ito, corn, potato, na mataas na yung glycemic index. So, tignan nyo. Ah. Baked potato, so eighty-five ang taas. Pero gulay siya. Corn, no, fifty-four. Pwede, pwede na. Oo, pero mataas-taas pa rin. Compared sa broccoli na fifteen lang, di ba? Kaya malayo. Peas, green peas, okay? Masarap, healthy, wag lang masyado marami. Parang twenty grams of carbohydrate na siya per cup. Okay? Pero better pa rin siya kumpara sa kung puro kanin at uh, tinapay lang. Kalabasa, di ba? Starchy siya eh. So, kalabasa, maganda yan sa mata, may vitamin A, very healthy, pero wag din sobra dami. Sa tamang amount. Kamote, maganda sa baga, maganda sa smoker, maganda sa lungs. Kaya lang, tulad ng sinabi ko, mataas din yung glycemic index niya. Parang sixty-one, eh, ganun, mataas. Mataas yung glycemic index niya. Kasi nga, nakakabusog eh, di ba? Lalo na kung uh, banana cue or kamote cue, di may sugar pa, mas matamis pa. Ube, kita nyo, oh, ube, very starchy. Gawin mo dinuguan, nakakataas talaga. Lagay mo pa ng asukal, eh, pwede kumain, pero sa tamang amount lang. Lalo na kung may diabetes kayo. Yan ang mga nakakataas. Labanos, actually healthy ang labanos, a little high siya. Medyo mataas-taas din. Vegetable juice. Di ba maganda vegetable juice? Very healthy ang vegetable juice eh, di ba? Mga pipino, iba-iba. Ang problema lang sa vegetable juice, tinanggal mo yung fiber. Kailangan natin yung fiber eh. Yung fiber ng gulay, yun ang maganda. Sa ampalaya, sa pipino. Pag tinanggal mo yung fiber, kinuha mo lang yung juice. So, medyo hindi na rin ganun kaganda. Diba? Sayang yung fiber. Yung fiber kasi ang pampababa ng cholesterol, fiber yung pampabusog, fiber yung panlinis ng tiyan, para gumanda yung bowel movement, yung pagdumi natin. So, pag tinanggal mo lagi, eh, sayang. Yun ang kailangan natin. Yun ang pampabusog eh, yung fiber. Okay? So, sinasabi ko, okay naman tong mga gulay na to, pero wag din sobra dami kung diabetic kayo.
At kung overweight. So, ano naman yung gulay na pinakamaganda sa diabetes? Actually, marami to talaga. Lahat ng di ko nalista eh, pinakamaganda. Pero number one, broccoli. Broccoli kasi may anti-cancer properties pa to. Uh, napag-aralan siya. Vitamin C, vitamin B, fiber, anti-cancer. Kahawig niya cauliflower, very healthy. Ang taas ng fiber, twelve grams. Tsaka nga ang baba ng glycemic index. Hindi tataas ang blood sugar nyo. Kahit kumain ka isang cup nito, isang cup nito, hindi tataas. Pero kung isang cup ng patatas <laughs> or mais, doon tataas ang blood sugar. Asparagus, healthy din naman. Gusto natin yan. Lahat ng green leafy vegetables, kangkong, spinach, alugbati, saluyot, kulitis, lahat yan. Okay, ito medyo prito lang, pero favorite ko ang kangkong. Diba? May fiber, kaya napakaganda. Cabbage, repolyo, ayan o. Mababa siya, oh. Mababa sa glycemic index niya, mababa sa carbohydrate siya. Oh. five grams lang siya. Oh. Mataas sa vitamin C, vitamin K, at marami pa ibang vitamins. Sari-saring repolyo. Kamatis. Sabi ng iba, kamatis fruit. Fruit man siya or vegetables. Napakaganda ng kamatis. Superfood siya, di ba? Ah, maganda sa puso, may lycopene, may vitamin A, B, and C. Kompleto siya ang taas. Oh. So, ito po yung mga healthy vegetables. Halos lahat ng iba. Ingat lang tayo dun sa mga starchy vegetables. So, pag diabetes, binabantayan natin, di ba? Lumalabo ang mata, tumataas ang blood sugar, ihi ng ihi, nauuhaw. Maraming may diabetes ngayon, no? Marami. Almost one out of three pwede magka-pre-diabetes at risk. Marami ding mga sakit makukuha ang pag-diabetic. Nasusugat yung paa, namamanhid, may yeast infection, lalo na kababaihan, madalas mag-U T I. Yan, no? Yung mga sugat, matagal maghilom. Control sa pagkain, tulad na sinabi ko. Okay? Uh, yung mga carbohydrates, fast foods, ang pinakaiwasan. Tapos yung starchy vegetables, konting bawas. Healthy food, blood test, exercise, stop smoking, and ideal weight. Sana po nakatulong tong video sa bagong kaalaman tungkol sa gulay at diabetes.